Balita naman po sa mga lalawigan, patuloy ang paghahanap sa magkakaanak na natabunan ng landslide sa Antipolo City. Kasunod yan ang pananalasa ng bagyong Enteng kahapon. Hindi tumigil ang mga rescuer sa paghahanap kahit pa malakas ang buhos ng ulan. Nagpatuloy sa paghuhukay ang mga rescuer lalo't may naaamoy silang masansang na amoy na posibleng bangkay. Inabot ng ilang oras bago natagpuan ang labi ng mga nasawi. Sa tala ng Barangay San Luis, bukod sa limang nasawi sa landslide, isa pang namatay dahil naman sa flash flood. Ang paliwanag ng Antipolo City Disaster Risk Reduction and Management Office, sadyang malakas ang buhos ng ulan sa lugar kaya't nagdulot ito ng pagbaha at maging ng landslide.
Samantala po naman, nasa state of calamity ngayon ang bayan po ng Pililla, dyan po naman sa Rizal. At kahit po humupa na ang baha doon, tumambad naman po ang napakadumi at napakakapal na mga putek. Sangkaterba pong basura din ang naipon. Kaya naman magdamagan po ang uh, ginawang paglilinis ng mga apektadong residente. Nagkalat din ang mga punong nagtumbahan sa kasagsagan po ng bagyo. Anim mula sa siyam na barangay ang nalubog sa baha at putik sa buong bayan. Maging ang lokal na pamahalaan po ng Pililla ay nagulat din sa bilis po ng pagtaas ng baha. Kaya pangamba po ng mga residente na uubos na ang mga puno sa lugar dahil sa iba't ibang mga development. Pero giit ng Rizal L G U, sadyang maraming ulan lang talaga ang ibinuhos ng bagyong Enteng.
Nalagay naman sa alanganin ang buhay ng isang binatilyo nang biglang gumuho ang isang pader sa San Isidro, Northern Samar sa kasagsagan po yan ng bagyong Enteng. Habang naglalakad ang binatilyo, biglang gumuho ang isang pader. Buti na lamang hindi siya napuruhan pero nagkagalos sa binti at likuran dahil sa barbed wire na nasa pader. Ayon sa Northern Samar P D R R M O, gumala ang lalaki kasama ang kanyang barkada kahit masama ang panahon noong linggo.
Lubog pa rin po naman sa baha ang maraming mga lugar sa lungsod ng Naga. Kaya meron pa rin pong mga nanatili sa mga evacuation center hanggang ngayon. Ayon po sa Naga City L G U, umabot yan sa four hundred millimeters sa loob lamang ng labindalawang oras. Katumbas na iyan ng isang buwang buhos ng ulan. Dalawa ho naman ang namatay sa kasagsagan po ng bagyo sa Naga. Kabilang po ang isang sanggol na walong buwang gulang lamang matapos pong malunod. Kwento ho ng kanyang magulang, nagising na lamang sila na binabaha ang kanilang bahay at palutang-lutang na ang sanggol.
Bukod sa Bicol Region, naranasan din sa Quezon Province ang matinding pagbaha dahil pa rin sa Bagyong Enteng. Gumamit na nga ng balsa ang ilang residente para maisalba ang motorsiklo na abot bewang o umabot na nga po sa bewang ang tubig. Pero ayon sa mga lokal na pamahalaan, maraming residente ang ayaw lumikas sa kabila ng banta ng baha.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.